Ito namang Curse Tome. So ayan, meron siyang animation. So ito naman yung ating boombox. So para siyang subwoofer, di ba? Pinakamaganda na bilhin dito is itong Electroboots. Pangalawa para sa akin dito yung Fireball. Pangatlo para sa akin is itong Meteor Staff. Meron tayong bagong event ngayon dito sa COC. Ito yung Star Chaser. Meron tayong makukuhang rewards dito, 400 XP, 10 gems, at saka 2 pieces ng Builder Potion. So matatapos na rin yung ating times 2 star bonus. So 2 oras na lang matatapos na rin tong treasure hunt. So kung hindi mo pa ito nakuha, dapat kuhanin mo na to. Sayang din naman, di ba? Kanina lang nakakuha ako ng Dark Crown na epic equipment sa aking isang account. So napakaswerte. Napakalaking tulong nitong treasure hunt event. Kumbaga saan nakakatipid tayo, meron tayong chance na makatipid ng gems pambili ng mga epic equipment na na-miss natin. So wag na wag mong palalampasin itong treasure hunt event. And ngayon naman sa video na to, ang gagawin natin, i-activate natin yung aking event pass dito sa Cosmic Rock. So ang gagawin ko, bibilhin ko yung mga gusto kong bilhin dito sa Cosmic Rock event dito sa trader. Pero bago yun, kailangan muna natin i-activate yung ating event pass. So activate na natin siya. Natapos ko na to. So activate natin. Okay, so meron lang siyang delay ng konti. Siguro dahil sa internet connection din. So ayan, na-receive na natin yung event pass dito sa COC. Ang gagawin lang natin, claim lang natin yung mga rewards na pwede natin makuha. So ito, 35 starry ore. So glowy ore, mga rock medals na kailangan nating maano dyan. Okay, starry ore. So hindi naman lahat tayo is required na gumastos para dito. Pero ako, minsan talaga claim ko to. Siyempre, liban sa progress, gusto ko ring ma-experience na mabili yung mga nagugustuhan ko items na meron sa trader kapag meron tayong mga medal event. So sana magkaroon ng ano, sana soon magkaroon ng update na, 'di ba, meron tayong claim all na button dito sa event pass o kaya sa gold pass, 'di ba, para hindi na natin siya manually na kinukuha na ganito. So sana magkaroon ng ganong option o button dito sa COC. Ayan, claim na natin 'yan. So ayan, makikita mo yung aking points, 'di ba, na pwede ipambili dito sa event deals. Meron pa akong 6,450. Nabili ko na tong Meteor Staff nung mga nakarang linggo yata 'yon, 'di ba? Kasi gusto ko lang talaga siyang i-experience kasi napaka-forma nito para sa akin.
So kinuha ko siya. So sa mga nagtatanong kung ano yung magandang epic equipment na bilhin dito sa Cosmic Rock event, dito sa trader, sa event deals. So meron tayong 5 na epic equipment na available dito. Una na dito yung Meteor Staff. Siyempre ito yung pinakauna tsaka pinakabago na meron dito. Tapos meron tayong Frozen Arrow, yung Fireball, Electroboots at saka yung Giant Gauntlet. So yung iba na wala dito sa aking listahan, ibig sabihin na-unlock ko na siya. Pero kung ako tatanungin kung ano yung pinakamaganda na bilhin muna dito sa mga epic equipment na to, pinakamaganda na bilhin dito is itong Electroboots. Napaka-flexible kasi nung Electroboots, pwede natin gamitin yung ating Royal Champion sa iba't ibang attack strategy. Pangalawa para sa akin dito yung Fireball. Para sa akin yung Fireball is napakagandang gamitin kahit sa mga lower Town Hall level, especially mag-start siya sa Town Hall 11 dahil nandun yung ating Grand Warden. Pangatlo para sa akin naman is itong Meteor Staff. Napakaganda gamitin ito dahil passive ability ito sa Minion Prince and sobrang gandang gamitin ito lalong-lalo na kung gagamit ka ng air attacks. Pang-apat para sa akin yung Giant Gauntlet and panglima sa akin yung Frozen Arrow. So depende talaga yun kung ano yung attack strategy na gagamitin natin. Pero kung meron ka na ng mga previous equipment, I do suggest na bilhin natin palagi yung pinaka-updated na equipment para hindi na natin problemahin yung 1,500 gems pag lumabas siya dito sa trader, dito sa gems. So kapag hindi kasi natin binili yung epic equipment ngayon, lalabas din naman siya sa gems sa loob lamang na ilang buwan. Kaso nga lang, problemahin naman natin yung 1,500 gems. Now, kung ikaw naman yung player na ayaw mong mag-try ng mga bagong epic equipment o nakafocus ka lang sa specific na equipment mo, okay lang yun kasi wala namang problema kasi lalabas naman yung mga epic equipment na to sa trader dito sa gems. So kung gusto mo naman ng progress sa iyong mga equipment, syempre pinakamagandang bilhin dito is itong mga ores. Pero kung isa ka sa mga kagaya ko na mahilig sa mga decoration, di ba? Magandang bilhin talaga yung mga limited decoration din. Gaya nga ng sabi ko, yung mga epic equipment, kapag hindi mo siya binili ngayon, ilang panahon lang, lalabas siya ulit dito sa gems. Yung mga ores naman, pwede natin siyang ma-farm sa Clan War, sa Star Bonus, at saka sa Raid Medals. So ibig sabihin, meron tayong mga paraan kung paano natin makukuha itong mga equipment at saka itong mga ores na to. Unlike sa decoration, yung mga decoration kasi, once na nawala siya ngayon, hindi na natin siya maibabalik. So kung isa ka sa mga collector ng mga decorations kagaya ko, diba, I do suggest na bilhin natin tong mga decoration kasi sobrang, diba, <laughs> minsan yung mga decoration talagang sobrang napaka-epic din talaga. Napakaganda rin ng mga decoration. So ngayon, napipiliin ko yung itong mga decoration. Check natin kung, diba, kung sulit ba talaga itong mga to. So kapag may sumobra tayo na rock medals, doon natin bibilin yung mga ores. So ganun yung gagawin natin. So buy natin itong Curse Tome. Tapos itong Cosmic Lantern. Okay, nabili na natin siya. So meron pa tayong 2,325 na rock medals na pwede natin pambili ng mga ores. Tapos let's go for Starry Ore. So isa, dalawa, tatlo. Okay.
Dapat. So, 14 Starry Ore na yun. Focus na lang tayo sa Starry Ore. So, ito yung pinakamahirap i-farm. Pinakamahirap i-farm yan na resources dito sa COC. Yan, Starry Ore. After ng gem, Starry Ore yung pinakamahirap talaga. Ngayon, i-display naman natin itong mga decorations na nakuha natin. So, ito yung Cosmic Curse Tome. Tapos itong Lantern. Cosmic Lantern. Wala siyang masyado animation itong Cosmic Lantern. Ito namang Curse Tome. So, ayan, meron siyang animation. Para siyang may ano eh, 'di ba? May kakaibang animation. So pag naka-click siya, 'di ba? So yan, iba't iba. Iba't iba yung mga animation niya. May lumabas na ahas naman ngayon. So ayan, zombie naman. So ito skeleton naman. So ganun, magandang klaseng decoration kasi ito kaya, 'di ba? Talagang nilagyan nila ng effort, 'di ba? So meron siyang 4 different kinds ng animation itong Curse Tome. So ito naman yung ating boombox. So para siyang subwoofer, 'di ba? So libre lang 'yan. Tapos ito namang ating Cosmic Lantern. So wala siyang ibang animation. Tapos itong Festival Lantern. So yan yung Festival Lantern. Wala rin siyang masyadong animation. So yan, may animation siya. Naglalabas siya ng fireworks. So meron pa tayong 85 na rock medal. So saan ko ba i-spend yan? Siguro wag ko nang gamitin. At alam ko yung 85 na yan, mako-convert siya sa, hindi ko alam kung loots ba or sa gems. Diba? Pero sa tingin ko, dahil wala na tayong value na paggagamitan yan, liban dito sa gold at saka sa elixir, sa tingin ko wag na lang muna. <laughs> Diba? Pero yun, usually kapag bumibili ako ng event pass, pag nakita ko maganda yung epic equipment, tapos maganda rin yung mga decoration, diba? Matic yun, diba? As much as possible, baka bili tayo ng event pass. Siyempre, hindi lang naman yun yung purpose nun. Pwede rin natin gamitin yung ating mga medals pambili ng mga ores para may upgrade natin na mabilis yung ating mga equipment. So, yun yung pinaka-purpose ng event pass.